Meron kasing importansya yung deklarasyon na yan. No? Unang-una, walang kaduda-duda, viable na kandidato sa 2028 si Baste Duterte. Nakita ko kasi ang karisma niya sa mga maisug rallies, no? At sa tingin ko ngayon, sa lahat ng mga Duterte, siya ang pinakamalakas na karisma, lalong-lalo na sa kabataan. At ang alam natin eh, sa pagdating ng 2028, kabataan talaga magdidikta kung sino magiging susunod na presidente. And in that sense, eh, talagang may alas itong si Mayor Baste Duterte, no? Dahil mukhang siya ang napupusuan ng mga kabataan. So I would not dismiss yung sinabi ni Mrs. Zimmerman Duterte, bagamat siya yung non-politician sa pamilya. Pero kasi kakilala niya yung mga anak niya at saka yung dating presidente Rodrigo Roa Duterte, no? So alam din niya kung paano mag-isip itong kanyang mga kaanak, no? So let us not dismiss her advice, lalong-lalo na for 2028, no? At totoo naman talagang Baste Duterte is the figure to watch for 2028.